Ito maganda. Ito may panalo na to, Del.
Naka-apat na yan.
Apat? Okay. Hello guys. Welcome to my YouTube channel. Sa ngayon guys, samahan nyo ako mamasyal sa mga backyard raisers nating kaibigan. So let's go guys, para malibang naman tayo. Yung bulik.
Yung mga abuhin yun, yung mga kapatid niya, nanalo na yun, saka yung palo niya.
Ayun yung may panalo. Nakakatuwa rin yung mga manok mo, Del. Ang dami na.
Ito kay Ape ito. Kay Ape. Ito.
Ayun. Sa'yo rin yun, Del. Sa'yo rin to. Ang gaganda oh. Alin? Ito, nanalo na. Ilan na panalo nito?
Isa lang yung isa, dalawa. Yung abuhin. Sa
Hmm. Ganda.
Pwede kulit yung nanalo yun.
Mga bulik ah.
Bata dito lang sa manok ni ano, ni Busing at Patrick.
Ah, nag nagkalaban kayo dito?
Pero kung nakaliwa ka dyan, hindi na mawawala. Babalikan niya manok.
Itong binabay mo, ang ganda.
Oo, yung palayo.
Ilan buwan na to?
Ito.
Ba't, ba't nandito ka, Mariel? Mamaya tukain ka eh. Ng manok. Oh, ang daming bulik ah. Ilang piraso to, Del?
Apat.
Ito maganda. Ito may panalo na to, Del.
Ah,
Apat? Okay. Ito isa, parang may sakit ah. Parang malungkot.
yan lang yan.
Lungkot-lungkot.
Hinahanap kasi lang yan, bata pa yan. Tingnan niya yung
Oh.
ito,
Talaga. Ito, may panalo na rin to. Ito yung maganda. Ano? Ano mga palahi mo yan? Asan na yung dati mong, ano ba yun? Mayahin ba yun? O yung mal malakas mamalo, di ba?
ano yun, namatay na, nanalo yun, patay.
Mm. Nakailang panalo yun? Mm.
Kasi ako nandito.
Ah, andito, tignan natin yung mga manok ni ano. Sino ba to? Kay Edmond. Si Edmond, mga manok, puro lugon din ah.
Ito kay Edmond to? Del? Kay Edmond to isa na to? Maganda. Ito. Ay, eh, naka-anim na panalo na raw itong isa. Yan, medyo lugon nga lang ngayon. Kaya ganito yung mga tsura nila. Ito, nanalo na rin. Ito. Ito magandang inahin to. Ay magandang binaba ito. Baka lahi pa to nung ano mo, yung alimbuyugin mo, ay mayahin mo.
Di ba yan?
Diba? Itong abuhin na to, may panalo na to?
Oo, yan. Mga baldado nga, dalawa na yan eh.
Uh,
Sayang, galing sana nito. Puta nang sa kaliwa ko.
saan?
Ito. Naglaruan lang kalaban yan, laki-laki.
Saan ito? To?
Hmm. Ito, nanalo na rin yan.
Kanino kalaban kaya no? Dito? Kapitbahay?
Wala naman kita. Yan, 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 oh.
Dagdagan mo yung manok mo. Yan eh. Maganda ata yun. No?
Laban yan.
Pwede na ba ilaban yan? Magkano ba, magkano ba bili mo dyan?
Nasa libo na yan.
Magkano ba bili mo dyan?
Ha? Payat?
Ganda eh.
Payat.
Hmm? Ano? Alin? Gaganda mga manok niya ah. May, buti may libangan kayo ah. Ha? Ibibenta ko online yan. Benta natin online to. Johnny, benta natin online. Benta natin online mga manok ng mga to. Siyempre, malinaw mga camera pang ano. Pwede na to. Susubukan ko nga yung camera natin.
Abala.
Oh, kasi lalaban na to eh. Ka talaga. Pero Rodel, eh, kanina pa nagpakain mo eh. Naiwan na kayo eh.
Kanino to? Kernel?
Gaganda. Bilhin ko nga itong mga to lahat.
Pang ano? Parang ano, mga pang ano talaga. Ano oras uwi ni Arnel? Alas? Ah. Ba't wala kang tubig ngayon? Naku, yun ang problema, no?
It's not a game, it's a rage thing.
Ano binaba eh?